Pinagsamang metal cladding at concrete, dito natin makikita sobrang angas pala nito at ang ganda at ang linis patignan. Dagdag pa dito mas lalong tumibay ang bahay kapag ganito yung materials. Real Pinas nga pala, at kung bago ka pa lang dito ay subscribe muna yan at click the notification bell para makikita mo kaagad ang ating bagong upload na video. So ang owner ng bahay na ito ay si Ma'am Migs. Congrats sa iyo ma'am sa bahay mong napaka-unique ng design. Panibagong idea na naman ito at dagdag inspiration ito sa mga nangangarap magkaroon ng sariling bahay. Si Ma'am Migs nga po pala ay isang OFW. So ayon nga 2 years niya itong pinag-ipunan sa abroad at ito na nga yung bunga ng kanyang pagsisikap at pagod sa ibang bansa. So ayan na nga guys, makikita natin ang bahay na ito simula paggawa hanggang sa ito ay natapos. Ang bahay na ito ay pinagsamang concrete at metal cladding. May sukat itong 29 feet by 30 feet na kung saan kasya na dito yung tatlong bedroom. Dito na nga guys, makikita na po natin ang bahay na unti-unti na po siyang nabuo. Nag-start na nga pala sila magpalitada dito at nag-design sa mga wall sa labas. Dito pala sa kahoy na gamit nila guys ay gimel na po ito hanggang dito sa trusses nila at division at frame. Ayan, makikita na rin natin na nakabit na rin nila itong metal cladding. Ang nakagandahan talaga sa metal cladding ay meron talaga siya kulay na kung saan marami po ang pagpipilian tulad ng blue or white at marami pang iba. Tapos dagdag pa rito guys yung tibay nito na kung saan kaya talaga tumagal ng mga ilang taon kapag ganito ang materials na gamit. Tapos mas lalo siyang gumanda kapag pinagsama dito ang concrete at metal cladding. So marami po ang mga nagtatanong kung mainit po ba talaga ang metal cladding. Ang sagot po niyan ay totoo naman po. Pero may panglaban naman po yan para hindi mainit sa loob ng bahay. Lagyan mo ng double wall. Tulad sa bahay na ito guys, ang ginamit nilang double wall dito ay marine plywood. So ayan guys, makikita naman natin talaga ang ganda tignan. Malaki na rin ang tipid nila dito dahil hindi ka na talaga magpintura dito sa labas. At ayan ang kinalabasan guys, nalagyan na nila ito ng sliding window at pintuan. Sa loob nga pala nito naka-tiles na hanggang dito sa lababo at sa toilet and bathroom nila. Ang provision naman dito meron siyang tatlong kwarto, sala, dining area, kitchen area and toilet and bath. Pinalagyan na rin nila ito ng terrace. Ito naman yung malayang kuha niya guys, talagang kita dito yung design ng bahay. So ito naman yung buong nagastos na nila dito sa bahay guys, ay almost 250k pesos including na dito ang labor and materials. Once again, congrats kay Ma'am Migs at sa buong pamilya niya. At maraming salamat sa ating mga solid viewers. God bless all, mag-iingat po kayo palagi. Subscribe.